Tuloy na ang dagdag singil sa pasahe ng MRT at LRT sa susunod na taon. Ito ay matapos maantala ng may isang taon ang pagpapatupad ng aprobadong dagdag pasahe. May news to go si Julius Segovia live. Julius?
Kara, nakatakda na ang taas pasahe sa MRT at LRT sa susunod na taon. Sa katunayan, noong isang taon pa raw ito aprobado. Ayon kay LRTA spokesperson Attorney Hernando Cabrera, sinoy DOTC Secretary Jose Ping De Jesus pa ang nasa kagawaran ng aprobahan ito. Pero naudlot daw ang implementasyon ng MRT at LRT fare hike dahil sumabay sa taas pasahe ng jeep at bus noon. Ang approved rates tinawag na 11 plus 1. Ibig sabihin, pagsakay pa lang ng tren may 11 pesos nang babayaran ng isang commuter. Pisong dagdag naman sa kada kilometro. Sa ngayon, mula 12 pesos hanggang 20 pesos ang pamasahe sa LRT Line 1 na mula Baclaran hanggang Roosevelt. May haba itong halos 20 kilometro. Kaya kung sasakay ka sa LRT Line 1 from end to end, papatak na 30 pesos ang pamasahe. Ang LRT Line 2 naman na may habang 12 kilometers hanggang 15 pesos ang pinakamahal na pamasahe sa ngayon. Nauna nang sinabi ni DOTC at ngay bagong talagang DILG Secretary Mar Roxas na hindi raw maiiwasan ang taas pasahe sa MRT at LRT sa susunod na taon.
Hindi masyado magandang pakinggan and hindi masyado magandang balita.
Eh, wala. Kung talagang itataas nila, wala naman kaming magagawa.
Dapat hindi nila itaas yan eh. Ang laki epektado sa tao eh. Yung pa isa. Tapos yung wala namang improvement.
Samantala, Kara, may free ride naman sa MRT at LRT ang mga kawani ng gobyerno ngayong araw bilang pakikiisa sa selebrasyon na 112 founding year ng Philippine Civil Service. Hanggang alas 9 lang ngayong umaga ang unang bugso ng free ride sa LRT at masusundan ito ng second round mamayang alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. At yan muna ang pinakasariwang balita mula pa rin dito sa Quezon City. Julius Segovia, GMA News.